Good day! <laughs> Merong isang problema tong Gixxer natin na need natin ayusin. Ito ay ang kanyang brake light. Ayan. Pag naka-on yung susi, hindi pa tayo naka-on ng mga ilaw, nakailaw na agad yung kanyang brake light. So ang problema is itong kanyang brake light switch sa harapan. So yung nandito. So tuwing magbe-brake ka dito sa front, iilaw dapat yon. So kahit nakabitaw ka na, umiilaw pa rin. So ayan oh. Nakabitaw ka na pero nakailaw pa rin. So ayan. Ayun, nakalight pa rin. So itong switch, ang titignan natin, brake switch. Bubuksan natin ito, tatanggalin natin. So tara. Disconnect muna natin tong dalawang terminal dito sa kanyang switch. Ayan. Tapos tanggalin natin ang screw. Ayan, ito. Para matanggal yung kanyang brake switch. Yun. So ito na yung kanyang brake switch. Uh, binaklas natin. Uh, dito nakakabit yung dalawang terminal. Ito yung pinaka switch niya. Pag nagbe-brake tayo, bibitaw yung brake level dito. Tapos pag binitawan natin yung brakes, didiin niyang ganyan. So ang nangyayari, parang pudpud na itong tip na to. Kaya pag bitaw natin ng brake, hindi na aabot, hindi niya nadidiin para mag-off. So in-inquire din natin to. <laughs> Mahal din to, nasa seven hundred. Kaya ang gagawin natin, didikitin lang natin to para madugtungan. Para hindi na tayo bumili. Kasi hindi pa naman sira yung switch. Nagkataon lang na pudpud na tong kanyang dulo na to. Meron naman tayong Mighty Bond dyan para <laughs> lagyan ng konting plastic dito. Para lang may diin niya. Para mag-off yung ating brake light. So, kuha tang tayong plastic. So, ito, lihain lang natin ng konti para gumaspang yung dulo. Ayan. Tapos, meron tayo ditong goma. Guguntingin natin <laughs> para yun ang idugtong natin. Maliit lang naman. Eh, manipis lang naman tong goma na to. Doblehin na lang natin.
Ayan. Pero pwede naman natin ibalik para doon na siya tumigas. Habang ano, nakabasa pa yung pandikit para may diin niya. O, balik muna natin. So, eto. <laughs> Naibalik na natin siya. O, makikita nyo. Ayan. O, ayan o. Ayan. Pagka nag-brake tayo, aangat. Pag binitawan natin, didiin niya yung kanyang brake switch. So, i-on natin yung, yung susi. Ayan, naka-on na. Tignan natin yung brake. Brake light kung umilaw. So, ayun, nawala na. <laughs> So, ganun lang. Simple lang. Kasi hindi pa naman sira yung switch. Nagkataon lang na napudpod. So, brake natin. Ayan. Tignan nyo. I-brake ko. Ayan, iilaw. Pag nag-brake, bitawan ko yung level, namamatay. So, ayan. Kasi ang ilaw talaga dyan, ito lang. Pag inilaw natin, so, ayan lang yung tail light niya. Pero pag nag-brake light, ito. So, ayun. So, okay. Simpleng solusyon lang bago tayo bumili ng mga parts. So, yun lang, kasimple. Ganon din naman dito sa ano, sa brake dito sa likod. Nangyari na rin to, hindi ko lang nagawa ng video. Ah, uh, ang ano naman nito, ayaw naman umilaw pag nagbe-brake ka. Kasi yung kanyang mga contact point dito, doon sa part na sinasayaran nung kanyang contact point, pudpud na. Kaya inayos ko lang din. Iniikot lang natin yung kanyang contact point para dumikit pagka nag-brake tayo. So ayun. Simpleng solusyon lang para hindi na gumastos. Salamat sa panonood kay RiderGarage. Please subscribe, like, and share. Ride safe po tayo lahat. Thank you.